Matapos ngang ikulong nitong nakaraang araw ang isa sa mga akusado na si Jojo Nones, ito nga ay nang mapatunayan na totoong ginawa ng mga ito ng kawalangyan ang sparkle artist na si Sandro Muhlach. Ayon sa balita, pinaboran daw ng kinauukulan ang reklamo ni Sandro matapos nga nitong ilabas ang lahat ng pruweba na magpapatunay na ginawan siya ng kawalangyan nina Jojo at Richard. Umasa nga daw na sa mga susunod na araw ay makukulong na din si Richard matapos nga daw itong ilaglag ni Jojo Nones. Ayon kay Jojo, hindi na umano niya kayang pagtakpan pa ang kasalanang ginawa nila, ngunit umaasa pa din naman daw ito na mapapatawad pa sila ni Sandro Muhlach. Samantala, ipinagtanggol naman si Jojo ng partner nito at napasugod pa nga daw ito sa presinto matapos mapanood na binilanggo na ang kanyang jowa. Ayon dito, pinilit lang daw paaminin si Jojo kahit inosente ito dahil tinatakot at ginigipit daw umano ito. Lalabas din daw ang katotohanan at mapapatunayan nila na gumagawa lang ng kwento si Sandro Muhlach.
Maaari po sana kung makikipag-request po kayo officially sa aming tanggapan po.
Ah, ito officially po.
Sa, hindi, sa, kasi wala po ako sa katayuan para magbigay ng ebidensya kasi ang ebidensya po namin ay lahat ah, prior to the filing of the complaint ay nananatili po sa N B I po.
Ibig mo sabihin, ma'am, hindi public document ng statement niyan, taong yan?
Opo. Hindi po public document. Magiging public document lang po yan pag na-i-file.
Okay. Pagkasa na. Ay, ipaliwanag niyo po sa taong bayan kasi ang dami-daming public information po ito. Committee ng Public Information. Kailangan masabi niyo po yan sa... Ang dami-daming nagbibigay ng statement dyan. O, kailangan sabihin niyo po yan.
Ang mga ebidensya po kasi namin ay ah, nagiging public lang po mal- matapos namin ma-file ito sa piskalya po.
Oh. Okay. Nasaan na po kayo ngayon?
Ah, yun nga po, nasa proseso pa po kami ng ah, investigasyon at hindi pa po namin nakukuha yung statements po ng aming ah, wala pa po.
Opo. Wala pa po kayo sa piskalya. Opo. So lahat po ng lumalabas ng mga vlogger, lahat ng lumalabas sa T V, lahat ng lumalabas na kung ano-ano, lahat po yan ano.
Ah, hindi
Dapat manggaling sa inyo. Hindi po yan galing official galing sa inyo.
Ah, sa panig po ng N B I, lahat po ng statements na lahat ng ebidensya na nakalap namin ay nananatili lang po sa aming tanggapan. Hindi po namin nilalabas ito dahil hindi pa nga po kami pag,
So, wala pong pwedeng magsabi na official na galing sa N B I, na nagsasabi yung mga ibang mga, alam nyo kasi na ngayon nakapaligid ang napakaraming vlogger.
ah, sa panig po ng N B I, hindi po kami naglalabas ng statement.
Opo.
Ngayon kung ang mga
Pero parang kailangan niyo pa magbigay ng statement ngayon na nawala, wala. Pwede naman yung statement din na wala pa kayong binibigay na statement.
yun lang, hindi kami sa posisyon para magbigay pa ng mga ebidensya at uh, mga statements na aming nalikom po.
Para malinaw, ma'am. Okay. August nine po, ah, yung i-, inimbitahan niyo na po yung ah, mga nirereklamo.
Opo.
Opo, ah, s- ano po ito? Ah, siyempre, pag pumunta sila doon, ipagbabawal niyo ba yung media? Meron ba kayong ganong kakayahan?
Ah, sa amin po, hindi namin hinahayaan na yung media ay pupunta doon habang kinakausap po yung
Oo. Kaya po, eh, siyempre naman. Opo, ibig sabihin, pagkatapos nun, eh, lalabas yan. Ano po, ano pa, paano po yun?
Ah, nandun na po yan sa magiging, ah, sa subject kung magsasalita po siya sa media.
Ayun, opo, opo. Pag nagsalita na siya sa media, pwede ba namin gawin ng ano yun? Yung po ba yung ebidensya na namin?
Ah, siguro sa purposes po ng inyong tanggapan, pwede po naman yun.
Opo, opo. Opo, ayan, opo. Kailangan malinaw po tayo. Opo, ma'am. Ah, sir, may sinasabi po kayo kanina, Sir Nino Muhlach.
Um, Senator Robin, ah, ang pagkakaintindi ko po dun sa sinasabi niyo, yung seventy-two hours, kasi ang sabi nila sa amin, seventy-two hours po, yung pinaka, pinakasagad na oras para mag hot pursuit. Yun po.
Ah.
Um, pero paglagpas po na po ng seventy-two hours, hindi na po pwede yung hot pursuit. Yun. So yun ang isinasabi niyo yata kanina na sana ma-extend ng ten days.
Yun nga eh. Yun nga ang sinasabi natin kanina pa na ah, hindi tayo mag-connect. O baka siguro baka privately mag-connect na kami. So publicly, yun po sana yung gusto natin pagdating po sa mga ganitong... Yes, ma'am. Sorry po.
Yung pong nabanggit na seventy-two hours, ang korte po ang nagdesisyon nun kasi nga po, ah, limitado po ang warrantless arrest. Ah, yun lang po ay kung nangyari doon sa, yun nga po, yung in our presence o we have personal knowledge to believe na naganap po yung ka-, krimen, ah, limitado po yun. Ngayon yung korte po natin ang mismong nag-define, kumbaga in-extend po nila yung, ah, warrantless arrest na yan to include yung hot pursuit. Kaya sa, base sa jurisprudence, ang pinakamatagal po na naging, ah, oras o oras na pwede pa rin arestuhin despite na tapos na yung krimen ay seventy-two hours. Although ito po ay base ng circumstances related dun sa case na kung saan diniklara ng korte na seventy-two hours po yun. Pero ito po ay case to case basis.
A- ano ano po yun? Ano ano po yung mga kaso na yun? Meron po ba kayong ah, ano? Baka pwedeng
May, may mga murder po, may mga rape na na-extend po itong warrantless arrest na ito na seventy-two hours.
murder. Opo. seventy-two hours. So, okay. So nakasalalay
Pe-, pero case, ay sorry.
po kayo? Opo.
Actually, case to case po talaga yan. Ma-extend naman yan basta maipresenta po ng tama sa korte na ta, ah, maipresenta na may basehan pa rin po para dun sa aresto. Na, it doesn't have to be seventy-two hours lang po.
Opo, opo.
Basta mapatunayan lang na sapat pa rin yung warrantless arrest.